Lakas ng ulan, mga idol. Ayun o, makita natin. Sobrang lakas ng ulan. Dulot nitong malakas na unos galing sa karagatan natin. Ayun o. Kita natin sa ating panahon, mabasang-basa talaga. Ayun. Ayun. Ulan talaga. Dali lang to. One time, one time ago. One time, one time ago. Na, na, na. Wala na. Di ba? Ang bilis, mga idol, na wala. Basta unos lang. Di ba? Parang dumaan lang sa atin lugar. Ayun, di ba?